O ma'am, pauwi na po kayo.
Oo, nag-shopping kami.
one fifty uli ma'am ha, ang isa.
Di wow.
So, six hundred na po yung bayad nyo ma'am. Mahal po kasi yung ano eh, yung pa-charge dito sa amin ma'am, yung e-bike. Kaya kailangan, ano, ah, one fifty po ang singil namin sa kada isang pasahero namin. Mapabata man o matanda, may ngipinan mo wala, bakla man o tomboy. Ano po yung singilan namin dito ma'am.
Wow.
Ang, ang takbo po ninyo, ano eh, ah, thirty-two kilometers ma'am, napakalayo ma'am. Kaya ganun po kami maningil. Ma'am, dalaga pa ba kayo ma'am?
Wala, dala na.
<laughs> Ayaw nga pala ma'am, may anak na kayo. Akala ko dalaga pa kayo eh. O single ma'am kayo? Ha?
Oo, wala. Pinalayas ko na si Oxy. <laughs>
<laughs> Single ma'am pa ba kayo?
Oo.
<laughs> Sakto ma'am, binata ko ma'am pag nasa labas ako.
Di wow. <laughs>
Anong type niyo sa isang lalaki ma'am? Anong type niyo?
Wala.
Ma'am, mahilig ba kayo sa mga pogi? Hindi ako pogi ma'am ha.
Hindi Oxy.
Anong type niyo sa isang lalaki ma'am?
Sabi mo, di wow.
Ah ma'am,
Di wow.
malapit na tayo ma'am ha.